Hello, mga kayors, update na naman tayo for today's video at meron na naman tayong parcel na dumating from Shopee at sa J and T ko kinuha. Nakita ko kasi sa TikTok nung nag-scroll-scroll ako at nagustuhan ko kaya ni-check out ko na agad-agad. Same before, five days bago makuha ang order, dalawang pants kinuha ko, khaki color at black color. Corduroy yung tela niya, mga kayors, nagdadalawang isip ako if kukunin ko itong order kasi minsan 'di ba pagdating ng order natin, pangit ang quality. Pero nung pagbukas ko, grabe, super ganda ng tela niya, mga kayors. Same lang na mga original, sulit yung ibabayad nyo sa halagang two hundred ten pesos lang to, mga kayors. What are you waiting for? Mag-check out na kayo, mga
So it's gonna be forever, or it's gonna go down.